Good news sa Lakers fans, Deandre Ayton maglalaro na ulit next game kontra Dallas. At Rob Pelinka kinumpirma gagawa pa rin ng trade bago mag-trade deadline. Pero bago ang lahat, magandang balita muna para sa Lakers fans dahil kumpirmado na hindi seryoso ang tinamong injury ni Deandre Ayton. Sa ikalawang pagkakataon ngayong season ay hindi nakapaglaro kahapon ang primary big man ng Lakers dahil sa knee contusion na nakuha niya sa kanilang laban kontra Utah Jazz. Bagamat nakababahala ito noong una, agad namang nabuhayan ng fans nang ibalita ni Coach JJ Redick na clean ang lumabas sa MRI ni Ayton at may swelling lamang ang tuhod nito. Sa kabila ng pagkawala ni Ayton, maayos ang naging laro ng mga pumalit sa kanya, lalo na sina Jaxson Hayes at Maxi Kleber. Si Hayes ay nagtapos na may 8 points, 4 rebounds at 3 assists at naging malaking tulong din siya ng backup niya si Luka Doncic matapos itong batuhin ng bola ni Kris Dunn. Pinuri at pinasalamatan siya ni Luka pagkatapos ng laro at sinabing siya na raw ang bahala sa penalty na nakuha ni Hayes bilang pasasalamat sa ipinakita nitong suporta. Inaasahang makakabalik na si Ayton bago matapos ang linggo, kaya posibleng makita na siyang muli sa court sa November 29 kontra Dallas Mavericks o kaya'y sa December 1 laban sa Pelicans. Malaking tulong ito dahil pumapasok na ang Lakers sa mas mabibigat na bahagi ng kanilang schedule. Pangunahing dahilan naman ng pagkakapanalo ng Lakers kahapon laban sa LA Clippers ay ang dominanting performance ng kanilang Big Three na sina LeBron James, Luka Doncic at Austin Reaves na nagtala ng pinagsamang 99 points mula sa 135 total points ng koponan. Nanatiling 3-0 ang record ng Lakers tuwing sabay-sabay naglalaro ang kanilang Big Three at patuloy namang nagpapakita ng MVP level na laro si Luka ngayong season sa kanyang league best 35.2 points per game kasama ang 8.8 rebounds at 9.2 assists. Samantala, kahit may 13-4 win-loss record ang Los Angeles Lakers at nasa ikalawang pwesto sa Western Conference, marami pa ring nagsasabing hindi pa sila tunay na championship contender. Isa sa mga pangunahing tinutukoy na kahinaan ng koponan ay ang kakulangan nila sa above-average perimeter defenders, pati na rin sa bilis at athleticism. Dahil dito, lumalakas ang pananaw na kailangan nila ng isa o dalawang matalinong trade upang maging seryosong banta sa postseason. Isa sa mga pinaniniwalaang missing piece ay si Herbert Jones ng New Orleans Pelicans. Ayon sa isang NBA scout, dapat daw gawin lahat ng Lakers para makuha ang versatile forward. Kilala si Jones bilang matatag na depensa sa perimeter at kahit struggling ngayong season, 2 taon pa lang ang nakalipas mula nang mapasama siya sa All-Defensive First Team. At kaya niyang maglaro ng multiple positions at magbigay ng shooting sa wing, isang bagay na kulang na kulang sa Lakers. Pero hindi lang si Jones ang posibleng puntiryahin ng koponan. Isa pa sa nababanggit ng analysts ay si Naz Reid ng Minnesota Timberwolves. Dahil medyo nag Struggle ang Wolves ngayon, may 10 wins at 7 losses sila, lumalabas na posibleng mailagay sa trade block si Reid, lalo na't bumaba ang kanyang stats kumpara noong nakaraang season. Kung sakaling magbukas ang oportunidad, pwedeng i-offer ng Lakers sina Jared Vanderbilt at Dalton Knecht kapalit ng 25-year-old big man. Malaki ang maitutulong ni Naz Reid sa Lakers. Una, isa siyang stretch big na kayang umatake, pumoste at tumira sa labas, bagay na magbibigay ng spacing para kina LeBron at Luka. Pangalawa, mas athletic siya at mas mobile kumpara sa ibang bigs ng Lakers kaya makakatulong siya sa rim protection at pick and roll coverage. Panghuli, malaki ang maidadagdag niyang energy at instant offense mula sa bench o kahit bilang situational starter. Sa kabuuan, parehong si Jones at Reid ay sagot sa mga kulang ng Lakers, depensa, athleticism at versatility na kailangan nila para maging lehitimong contender sa darating na playoffs.
Out to Naz Reid in the corner.